Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Marso dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang araw na dapat mong bigyang halaga ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Sa araw na ito, hayaan mong magkaroon ka ng pagkakataong magpahinga, magmuni-muni, at alagaan ang iyong isipan. Hindi mo kailangang palaging maging abala o produktibo upang maramdaman mong ikaw ay may halaga. Minsan, ang paglalaan ng oras para sa sarili ay siyang nagbibigay daan upang mapuno muli ang iyong lakas at bumalik ang sigla mo sa buhay. Ang simpleng paglaan ng tahimik na oras upang mag-isip o magsanay ng mindfulness ay maaaring makatulong upang maibsan ang anumang bigat na nararamdaman mo sa iyong isipan. Ikaw ay may likas na kakayahan upang lumikha ng isang maaliwalas at kaaya-ayang kapaligiran. Gamitin mo ito ngayon upang gawing mas maginhawa ang iyong tahanan o lugar na kinalalagyan mo. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong paligid, pagbibigay ng kaunting dekorasyon, o simpleng paglalagay ng mabangong kandila o bulaklak sa isang sulok ng iyong kwarto, ikaw ay makakalikha ng isang lugar kung saan maaari kang makapagpahinga at makahanap ng kapayapaan. Ang ganitong kapaligiran ay hindi lamang makakatulong sa iyong mental na kalusugan, kundi maaari ring maging daan upang mas lumalim ang iyong ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagyakap sa iyong enerhiya ngayon ay makakatulong upang mas maging bukas ka sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa iba. Maaari kang makatagpo ng mga tao na magbibigay sa iyo ng inspirasyon o makakabahagi mo ng iyong mga saloobin. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong totoong damdamin at personalidad. Sa pagiging tapat sa iyong sarili, mas madali mong mahahanap ang mga taong tunay na magbibigay halaga sa iyo. Maaaring sa isang simpleng pag-uusap ay makahanap ka ng kasagutan sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkaidle o parang tila hindi ka makagalaw sa ilang aspeto ng iyong buhay, ito ay isang magandang pagkakataon upang balikan ang mga bagay na dati mong nais gawin ngunit naantala. Maaaring may mga pangarap ka noon na binitiwan mo dahil sa takot, pagdududa, o kakulangan sa kumpiyansa. Ngayon ay ang tamang oras upang muling isaalang-alang ang mga ito.
Alalahanin na bawat hakbang, gaano man ito kaliit, ay mahalaga sa iyong pag-unlad. Ang mga pag-aalinlangan ay bahagi lamang ng proseso, at sa pagharap mo sa mga ito, mas magiging matatag at determinado ka sa iyong mga layunin. Maaaring may mga alaala o pagsisisi na bumabalik sa iyong isipan, mga pagkakataong hindi mo nagamit ng buo o mga oportunidad na dumaan lamang sa iyong mga kamay. Sa halip na panghinayangan ng mga ito, gamitin mo ang karanasang ito bilang aral upang maging mas maingat at matalino sa mga susunod na hakbang na iyong gagawin. Ang bawat pagkakamali ay may dalang mahalagang leksyon na maaari mong gamitin upang mas mapaunlad ang iyong sarili at ang iyong mga plano. Ang pagiging malikhain ay maaaring maging susi upang mabago mo ang takbo ng iyong araw. Subukan mong bigyang oras ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya at inspirasyon. Maaari kang magpinta, magsulat, magluto ng bagong putahe, o maglaan ng oras sa iyong mga hilig. Sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong malikhaing enerhiya, mas madali mong maipapahayag ang iyong nararamdaman at makakahanap ka ng mga bago at kapaki-pakinabang na ideya. Ito rin ay maaaring maging paraan upang makalikha ka ng mas makabuluhang koneksyon sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay kahel. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng sigla, kasiglahan, at positibong enerhiya. Sa pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng bagay na may kahel sa iyong paligid, mas madali mong mahihigop ang masigla at buhay na enerhiya na kailangan mo upang harapin ang araw. Maaari kang magsuot ng kulay kahel na damit, maglagay ng bulaklak na may ganitong kulay sa iyong tahanan, o magdala ng kahel na aksesori upang magbigay ng positibong aura sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, walo, at labing-anim. Ang tatlo ay kumakatawan sa pagkamalikhain at komunikasyon. Ang walo ay sumisimbolo ng balanse at tagumpay sa larangan ng pinansyal at personal na buhay. Ang labing-anim naman ay nagdadala ng proteksyon at gabay mula sa mas mataas na kapangyarihan. Gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon o bilang gabay sa pagpili ng direksyon na nais mong tahakin. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at kaayusan. Maaaring ito ay pag-aayos ng iyong kwarto, paglilinis ng iyong lamesa, o pag-organisa ng iyong mga gamit.
Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maayos na kapaligiran, mas magiging malinaw ang iyong isipan at mas madali mong maisasakatuparan ang iyong mga layunin. Sa simpleng pagsasaayos ng iyong paligid, nagkakaroon ka rin ng pagkakataon upang ilabas ang negatibong enerhiya na maaaring nakakaapekto sa iyong emosyonal na kalagayan. Habang nagtatapos ang araw, tandaan na bawat pagsubok ay may kaakibat na oportunidad. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga hamon at paggamit ng iyong lakas at pagkamalikhain, ikaw ay makakahanap ng mga paraan upang mapabuti hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang mga taong mahalaga sa iyo. Magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo sa araw na ito at maging bukas sa mga bagong posibilidad na darating. Sa iyong pagtitiwala sa sarili at sa mga positibong enerhiyang dumadaloy sa iyong paligid, mas madali mong mahahanap ang landas patungo sa tagumpay at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.